Ewan ko na lang talaga yung
Hayaan mo yun sa'yo.
Pupunta ko talaga ng Taiwan para bumili ng bago.
Ako. Pero naka three sixty siya, dapat hindi, hindi siya naka ay, pero parang nakabilog siya guys.
Uy, malawak na nga sakop niyan eh.
Oo nga.
Try mo sa likod.
Tapos, tapos ko. Wala, hindi siya pwedeng back cam.
Hindi, ipupost mo muna.
Hmm.
Bawal nga iba.
Ikaw magluluto ng paa ng manok ha.
Adobo?
Ate! Pag sa three sixty meron. Pag sa three sixty
Kahapon may nagdag may ano eh.
Ilan?
Iniikot ko lang.
Ato, ulam nyo?
Piniflex ko yung chicken. Chicken wing! So, ayun guys, i-introduce ko isa-isa yung mga kasama ko ngayon. First, I am first, I am the vlogger.
Okay ka talaga.
You are the pato.
Ito, pato. Ito, pato. Ano guys, di ba ako si Yuan? Di ba ako si Yuan? Pupunta ito si D. Ano kasi guys, um, yun yung mga bigo name namin. Yuan and Lee, Jello, and Gabi.
Arnie ka talaga.
Mahal, ka talaga ba, Rudy?
Yun.
Hindi, I am I'm just introducing your ano, name lang.
I'm just introducing yourself. <laughs>
Ano daw?
Si Rudy yun, sabi ko siya si Arnie.
So, challenge ako kanina, sana daw magkatok. Parang ano, ba? Magkatok. <laughs> Naka-play to ah. Uy, naka-play to ah.
Ewan, binibenta ka pa.
Hala, Marites. Uy! <laughs> May wala tayong paper cup. Yan na nga, bibili na tayo. Bibili kami ng paper cups and
Eh, may dadaan.
spoon and fork.
Hindi na spoon.
Wait lang, wait lang. Hindi na tayo bibili ng spoon and fork.
Ganito?
Uy! Wait.
Magkano sa vapor ka?
thirty-five.
Wait lang, pati na. Start, start recorder. Oh, sir Robin.
Start recorder ko.
Recorder nakalagay. <laughs> So, ayun guys. So, lahat kami may bit-bit na. Di ba kapag vlogger, di ka pinagbibit-bit dapat? Char.
Yung magkano balot ng tubig?
Whatever.
forty? Dalawa.
Winner! Ako pa! Winner! Dapat time lapse na lang, no?
Magkano pa mantika mo?
Ay!
Yeah.
Mamaya kapag pauwi na tayo, time lapse natin siya. Tapos tutok natin sa may ano, daan.
Oo.
Time lapse natin.
Oo na, tama ka na yun.
Yung ano, paano kaya silent vlogging?
Ha?
Silent vlogging, walang ano.
Walang boses?
Oh, walang sasalita.
Pwede, just ano, voice over.
Um, voice over na lang, ha.
Gabi naman kasi itong ito ko. Magkano sa inyo?
ten pesos lang eh.
Atin lang to?
Mm-hmm.
Ah.
Now I'm seeing the light. I want to. Ganun na lang lagi gawin. Bukas, ay, bukas paggising natin, magsiset up tayo ng camera.
Ano bukas mo? Ah, baka bukas ka kala mo dito ako.
Ay, uwi ka na ba?
Oo.
Uwi ka na mamaya, bukas ka na umuwi.
Ano ba bukas?
Nasa Tagaytay pa tayo mamaya eh.
Linggo? Ay, laro ni Mama din bukas, no?
Ay,
Ang kapit ka na umuwi.
May C F pa ba? Oo, meron pa akong ano.
Iram ka na lang kay Biboy.
Meron pa.
Iram ka na lang kay Biboy.
Meron ka nga.
Di ba? Bukas na lang siya umuwi.
Hindi ko alam.
<laughs> O sa...
Papa, ay, kailangan ba natin paalam kay Tita?
Baliw talaga si...
Bakit ba sabi ni Tito?
Ngayon, ngayon.
Ba ngayon lang? Tita, pwede ka mag-extend meron.
O, sige, kausapin natin mamaya. Huwag na kayo mag huwag na kayo magtatagay.
Mag-vlog kami. Oo.
Kasi, kasi kay D, okay lang hindi magtagaytay.
Di talaga. Nasa plano yun. Ito po yung mamimili natin, natin interview.
<laughs> Mamimili na. Tindera talaga si Mama.
<laughs> Tindera ka daw. Sabi ko lang mamimili.
Mahal mo mag-ulam ng ganito?
Saan?
Upo.
Upo?
Gusto mo? Patola.
Eh, no, pipino. Masarap yun.
Sino baka
May mga sibuyas pa doon? Wala na, mi.
Bawang de.
I, I need ano, mi. Um, at least one white onion for the pork steak.
Masarap yan i-price. Pwede naman i-price.
Wala namang sinabi. Nagla.
Ay, kaso hindi naman siya mag-charge pag ano, walang video niya klaro.
Kunin mo nga.
Ay, lima.
Bibili natin. Bibili ng kakanin.
Si Mama, puto daw.
Ay.
Sabihin ko, wag na ako.
Wala din na kami. Bibili tayo ng masyadong madami.
twenty.
Dapat, ano, kapag ano, pag ba, silent, ano yung, ano, voice over over. Dapat lahat ng hinaharapan mo, ginaganyan mo ng mabilisan, no. Dito nga, eh, bumili kami ng ano,
Ang hirap magtinda pag, kunyari, ito, sabi ng benta nyo, tapos tatlo kayo magkakasama. Ang hirap kung saan bibili.
Magkakaiba naman eh. Ay, hindi. Itong dalawa magkaiba eh.
Hindi, pare-pareho lang. Pare
Diba, itong dalawa magkaiba. Tapos yung pinag-isa niya.
Oo. Ang kulit talaga ng style nila. Parang Italian style. Parang sa ano, uy, ano, parang sa ano, sa, ano yun? Intra, Intramuros.
Ba't nilagay mo na lang dito para masarado yan?
Ako yung gubat ito.
Kasi kukunin ko ba yung suso?
Ano, guys?
Oo, ito talaga. twenty no yuan.
Hindi naman ako hindi ko binibili.
Tricycle.
Tricycle.
Ha? Tricycle daw.
Na? Na?
Puro maki.
Ay, gagi. Kaya yung style ng building niya.
Ah, yung alam mo yung nag-trending yung gumagano.
Gagi ka, makasagi ka.
Kaya nga dapat, dapat, kaya nga dapat aware ka sa mga
Bigla-bigla kang umano. Ganun. Minsan nga, kunyari, nasa L R T ako, hindi ako patayo. Kita-kita yung mga mukha nila. Kahit dan sa cellphone lang ako nakatingin. Doon ko tinitingnan.
Hindi ako man nakapark ng isang araw.
Kunyari, sa exam, oh, ganun pala. <laughs> Mga kopya. Tingnan mo.
Now I see.
Ano,
May mga vlogger dito na. Ano yun? Mango Grey.
three, four, oh.
Masarap siguro magtambay dito kapag gabi.
Masarap din pag ano, steady mo, tas lakad ka, walking. Lahat. Sa cellphone mo makikita malinaw lang. Kasi maliit yung screen niya.
In the light.
Ano na rin na meron.
So yun guys, nasa labas na tayo ng palengke.
Itaas mo na.
At mag-i-interview na tayo ng mga namimili.
Itaas mo na.
Ito naman lahat na in-interview mo, isa lang din naman tao.
Kaya tayo-tayo lang in-interview niya. Bobo.
Ala, bobo.
Ala,
Ay, sorry,
Huwag ka
bobo.
sorry.
sasali sa vlog ko ah.
O, diba?
Ala, sa'yo yan.
Hindi, ano hiramin niya for one week daw, go vlog daw.
City of Light. Biñan City.
Ikaw ang taga-edit tsaka voice over.
Ay, no, ayan naman.
Mahal tumatama sa
City of
Binan! City of Binan.
City of Light, Bin Binan.
Biñan talaga.
City of Light, Binan, Laguna.
<laughs>
<laughs> Ang kulit ng mga building dito na kakaiba.